Ang ating mga panaginip tungkol sa mga bahay at sa mga kwarto na nasa loob nito ay maaaring magkaroon ng maraming mahalagang kahulugan. Ang istruktura ng bahay mismo ay sumisimbolo sa ating mga sarili, habang ang mga kwarto naman ng bahay na iyon ay sumisimbolo sa mga espesipikong aspeto ng ating sarili. Ang kahulugan ng iyong panaginip tungkol sa isang bahay ay nakadepende sa mensahe na sinusubukang ibigay sa iyo ng iyong subconscious. Ang ganitong mga klase ng panaginip ay maaaring mag-range mula sa nakakatakot hanggang sa enlightening. Ang mga bahay na parte ng ating araw-araw na karanasan ay lumalabas sa ating mga panaginip. Habang tayong mga nananaginip ay ang ultimate experts pagdating sa kahulugan at personal significance ng ating mga panaginip, bahay at mga kwarto bilang mga simbolo sa ating panaginip na kadalasan ay may karaniwang kahulugan. Ngayon, ating iisa-isahin ang mga posibleng kahulugan sa likod ng inyong panaginip tungkol sa bahay. Simulan na natin! Dreaming about an abandoned house. Ang mga panaginip tungkol sa mga abandonadong bahay ay maaaring magkaroon ng kaunting naiiba-ibang kahulugan depende sa estado ng bahay na nasa iyong panaginip. Kung isa itong bahay na iyong inabandona, maaaring sumisimbolo ito sa iyong sarili na nagpaparaya sa isang bagay mula sa iyong nakaraan. Ang bahay mismo ay maaaring nagpapahiwatig sa iyong bad habits or routines na handa ka nang iwanan. Dreaming about an old house. Kung ikaw ay nananaginip tungkol sa isang lumang bahay na sobrang ganda noon, ito ay maaaring isang tanda na hindi mo na inaalagaan ang iyong sarili at ang mga bagay sa iyong buhay. Malamang ay nakakaranas ka ng mga problema sa kalusugan na matagal mo nang binabalewala. Ito ay isang senyales na simulan mo nang bigyan ng atensyon ang iyong pisikal na kalusugan. Ang mga panaginip tungkol sa mga bahay na luma ay maaari ring magpahiwatig sa iyong mga dating paniniwala at kaugalian. May isang bagay na maaaring nangyari kamakailan lamang, isang sitwasyon o nakasalubong mo ang iyong kaibigan, o kaya bumisita sa isang lugar na nagpapaalala sa iyo ng iyong childhood. Ang mga ito ay maaaring nagdala ng mga alaala mula sa iyong nakaraan.
Dreaming about a dirty or messy house. Ang mga panaginip tungkol sa mga bahay na marumi o magulo ay may malakas na koneksyon sa isang irregular o magulong daloy sa iyong buhay. Isa na itong tanda na ayusin mo na ang iyong buhay. Kapag walang organisasyon, pakiramdam mo ay marumi ka at maaaring nahihirapan kang baguhin ang iyong direksyon sa buhay. Minsan, ang mga ganitong panaginip ay sumisimbolo sa isang problemang hindi naresolbahan sa iyong buhay. Isa itong mensahe na kapag walang lakas ng loob na harapin ang mga problemang ito at ayusin, maaaring makita mo ang iyong sarili na nakastuck na sa hindi natatapos na siklo ng kaguluhan na unti-unting uupos sa iyong spirit. Maaaring ibig sabihin nito na mayroon kang feelings o mga emosyon na iyong matagal nang itinatago. Kailangan mong gumawa ng espasyo upang ilabas ang mga pakiramdam na ito upang makabangon ka muli at makaramdam ng emotional stability, peace of mind, at calmness ng kaluluwa. Ang pananaginip tungkol sa maruming bahay ay maaari ring nagpapahiwatig sa mga problema kung saan nakakaranas ka ng abandonment o neglect. Dreaming about cleaning a house. Ang mga panaginip tungkol sa paglilinis ng isang bahay, lalo na kung sarili mo itong bahay, ay isang representasyon ng paglilinis sa iyong sarili. Ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig sa iyong kagustuhan na hanapin ang mga bago at masasayang bagay. Ang panaginip na ito ay isang tanda na magsimula ka sa isang bagay na bago para sa iyo. Yung course na matagal mo nang pinag-iisipan kung kukunin mo o hindi, matuto ka ng mga bagong self-care habits, o sumubok ka ng isang bagong hobby. Sa iyong panaginip, nililinis mo ang iyong bahay mula sa lahat ng bagay na hindi mo na kailangan upang makapagbigay ka ng kwarto para sa mga bagay na bago at exciting para sa iyo. Ang paglilinis ng isang bahay sa panaginip ay simbolo ng spiritual cleaning work na matagal mo nang ginagawa. Pag-iwas na sa mga toxic traits, negatibong feelings, pag-iipon ng lakas ng loob upang iwanan ang mga sitwasyon, pagkakaibigan, trabaho o maging mga relasyon na nagbibigay sa iyo ng sakit imbis na saya. Sa wakas ay pinaparaya mo ng iyong nakaraan upang magbigay ng room para sa tunay na iyong ninanais. Dreaming about a flooded house. May mga rason kung bakit nagkakaroon ka ng mga panaginip tungkol sa mga binabahang bahay. Isa na rito ay na ang baha bilang representasyon ng iyong overwhelming na mga emosyon. Hindi ka masyadong nakakapag-cope up ng maayos mula sa iyong mga problema at pangyayari na iyong naranasan ngayon. Kailangan mong magbigay atensyon at tumigil sa pagpabaliwala sa mga problema.
Isa pang rason kung bakit nagkakaroon ka ng ganitong panaginip ay na matagal mo nang kinikimkim sa iyong sarili ang mga pakiramdam ng pagmamahal at emosyon para sa isang tao. Maaaring nagkaroon ka ng hindi magandang karanasan sa mga relasyon noon at maaaring natutunan mong pigilan ang iyong nararamdaman at lumayo sa mga tao. Isa na itong tanda na kailangan mo ng pakawalan finally at hayaan ang mga emosyon na ito na dumaloy ng malaya. Dreaming about an empty house. Ang mga panaginip tungkol sa mga bahay na walang laman ay madalas na may malakas na koneksyon sa ating mga pakiramdam ng indecision, confusion, at being lost. Maaaring isa na itong tanda na may isang tao na sumusubok na dalhin ka sa maling daan. Kailangan mong maging maingat sa mga taong pinaliligiran mo at alamin kung ano ang nais nilang makuha mula sa iyo. Kapag hinayaan mong pumasok sa iyong buhay ang mga taong ito, maaaring mawala mo ang iyong pagkakakilanlan sa iyong sarili. Ang mga bahay na walang laman sa panaginip ay maaaring sumisimbolo sa mga biglaang pakiramdam ng loneliness o pagkalumbay at loss. Maaaring kailangan mong isakripisyo ang isang bagay o tao na sobrang malapit sa iyo, yakapin ang lumbay na sumusunod matapos mong maranasan ang self-renewal na iyong inaasam. Dreaming of your childhood home. Ang mga panaginip tungkol sa mga bahay na mahalaga sa iyong childhood ay sobrang karaniwan. Madalas, ang mga ganitong klase ng bahay ay nagbigay impluwensya sa kung anong klase ng tao ka ngayon o isang backdrop ng mga malulungkot na alaala mo sa iyong kabataan. Maaaring indikasyon ito ng isang mas pinataas na awareness ng kung gaano naapektuhan ng childhood ang iyong realidad at buhay sa kasalukuyan, lalo na kung ang bahay na ito ay nasa estrito ng iyong tinitirhan ngayon. Ito ay tila isang paghahalo ng iyong nakaraan at ng kasalukuyan. Ang iyong subconscious ay maaaring pinapaalala sa iyo na mananatiling aware sa iyong pagdedesisyon at maging ang iyong behavior. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!